Sarap. Masarap na masarap. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So kung napapansin ninyo, mayroon tayo ditong manok. Ayan, halo-halong manok yan. May pakpak at may laman. Ayan. Mayroon tayong nahiwa na na sibuyas, bawang at bell pepper. At mayroon din tayong carrots na ayan, binabad ko na rin siya sa tubig para hindi siya mangitim. So, una natin gagawin is i-marinate natin tong ating chicken. Set aside lang natin itong ating mga sangkap. Yung ating chicken ay lagyan lang natin ng pamintang pino at asin. At atin lang yang hahaluin. Ayan, kinakamay ko lang at malinis naman yung ating kamay. Ayan, masarap kasi yung kinakamay, guys, kasi mamamassage mo yung manok. Ayan, ito ay mamarinate lang natin ng panandalian. Ayan, marinate lang natin yung ating manok. So, ayan, ito sa ating hiwagang kawali. Maglagay lang tayo ng cooking oil. Ayan. Kaunting cooking oil lang. Painitin lang natin yung ating mantika. At ating iprito yung ating manok. Hindi naman siya totally na ipiprito talaga. I-brown-brown lang natin yung ating manok. So, ayan, ilalagay ko na lahat ng ating manok. Iprito lang natin yan ng half prito. Yung medyo brown-brown lang yung ating manok.
Tingnan lang natin yung ating manok. Ayan, so baliktarin lang natin. Dumikit siya sa kawali natin dahil hindi naman yan non-greasy yung ating kawali. Pero okay lang yan siya. Ayan, ang mahalaga lang naman medyo brown-brown yung ating chicken. Ayan, hiwalay na yung kanyang balat. Ayan, ito ay atin lamang baliktarin lahat. Ayan, nabaliktad na natin lahat. So, okay na to siya, guys. Ayan. So, ganyan lang naman. Bali, palalabasin lang natin yung mga langis-langis ng chicken. Ayan. So, ito ay ating i-set aside. So, ayan, kinuha ko lang yung manok at dito sa sim nating kawali, ipiprito din natin yung ating patatas. Ayan, habang nagluluto tayo ng ating hapunan, guys. Nangingisda naman ni Sir Utaw. Ayan. Para sa ating ekonomiya. Ganon. So, mega mega love shout out dyan, Sir Utaw. Maraming salamat sa iyong kabaitan. Sa tanghali naman, sa alas 9 ng umaga, ayan, nangisda naman ni Ma'am Carl. At habang nagluluto ng tanghalian, ayan, nangingisda din ni Ma'am Carl. So, di ba, double time yarn? Ayan, so itong patatas ay atin lamang iba-brown, brown, ganon. So, mega mega love shout out Ma'am Carls. Maraming salamat sa iyong kabaitan. At dahil may space pa, isabay na natin dito yung ating bell pepper. Ayan. Ayan. So, ganito lang ako magluto, guys. Ayoko ng maraming ginagamit na kawali. Kasi kawawa naman yung maghuhugas. Eh, si RD pagod na pagod nang maghugas sa aking mga pinaglulutuan. Baka papayat itong aking lalabs, char. <laughs> Ayan. Ako kasi guys, pag nagluluto na ako ng turon, hindi na ako nakapaghugas ng plato. Si RB na yung naghuhugas. So, ayan, ibaliktad lang natin yung ating patatas. Baka masunog.
Mabuti na lang talaga si RB ay napakasipag. Pakainin mo lang to ng masarap na pagkain. Sisipag na yun maghugas. Diba si RB? Ayan.
Nambubola ka pa eh.
Ayan, si RB yung aking cameraman. Hirap magluto guys, na hawak mo yung camera. Nasubukan ko na yan. Ang kalalabasan ng video ay malikot. Ganon. Kasi yung aming stand nasira na. Saka ayaw ko maglagay ng stand kasi nga guys, yung aming sahig ay kahoy. Tumatabingi naman yung stand. Ayan. So, iba-brown-brown lang natin yung ating patatas. So, ayan. Brown-brown na yung ating patatas. Ito ay atin namang i-set aside. So, ayan. Nailipat ko na yung ating patatas. Dito sa sim nating kawali. Gigisa natin yung ating, ayan. Gisa natin yung ating bawang. Next, yung ating sibuyas. Ayan, next na natin yung ating hina-half fry na manok. Ayan. O, diba? Ganun lang kasimple yung ating ulam for today's video. So, ganun lang kasimple magluto si VICAREAN. Walang kahirap-hirap yan. Ayan, then syempre, gisa-gisa lang. So, dahil naglagay na tayo ng paminta kanina, hindi na tayo maglagay ng paminta ngayon. Halo-halo lang yan. And then, may nakalimutan akong ipapakita sa inyo kanina, yung ating tomato sauce. Ito ay lagyan natin ng tomato sauce. Ayan, tomato sauce. Disclaimer lang po, hindi siya sponsor ng Del Monte. Ayan, hahaluin lang.
And then, lagyan lang natin ng kaunting tubig. Ayan, kaunting tubig lang. Yung tamang-tama lang na maluto yung ating manok. Actually, luto naman na yung ating manok. Pero syempre, kailangan pa rin natin na lutuin ng husto yung ating manok. Ayan. Then, hayaan lang natin na kumulo yan. At sisilip-silipin lang natin yan maya-maya. At para mas mabilis kumulo, takpan natin yung ating mahiwagang kawali. Ayan, silip-silip sa ating niluto. Ayan, kulong-kulo na yan. At dahil kulong-kulo na yan, nilagay na natin yung ating patatas. Yung ating patatas kanina na ating piniprito. Then, sabay na natin yung ating bell pepper. Muntik ka nang nasunog. Ayan. Yan, pag-isda pa more. At lagyan natin ng chicken Knorr cubes. Pangdagdag lasa sa ating nilutong manok. Ayan. Siyempre, halo-halo yan. Lagyan lang natin ng kaunting asukal. Hindi kasi ako naglalagay ng vetsin, guys. Dahil mayroon naman na tayong Knorr cubes. Brown sugar. Ayan. So, lutuin lang natin ng husto yung ating patatas. Tikman natin yung sauce kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Kumuha lang ako ng kutsara. Sarap. Masarap na masarap. Ayan, dahil malasa na yan, mayroon ulit akong nakalimutan na hindi pinapakita sa inyo kanina. Ayan, pork and beans. O, ayan, lagyan natin ng pork and beans yung ating chicken. Ayan. Sinimot ko lang, ayan, isang lata na Hans pork and beans. At disclaimer lang po, hindi siya sponsor ng pork and beans. So, ayan, lutong-luto na yung ating ulam for today's video. Ayan, ay ilipat natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na.
So, ayan, ready ready na yung ating ulam for today's video. Ayan, nalagay na natin sa ating plato. Ayan. So, syempre, kainan na naman tayo, mga palalabs. So, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. So, kami ay kainan na. Bye-bye!